Hello guys, magandang araw. Ito ang ganap namin. Late upload lang ito guys kasi nga hindi ako nakapag-edit dahil sa mga pangyayari sa buhay namin simula na magkasakit si Papa Jun. At ito na nga, papunta na kami sa dialysis center at si Kuya James pala ang nag-drive ng aming motor, yung pangalawa kong anak. At sinama na rin namin ang aming princess kasi gusto niya magbantay daw kay papa niya doon sa loob ng dialysis center. At gusto niya rin daw makita kung ano yung ginagawa kay papa niya. At ito na nga, dumating na kami sa loob ng dialysis center. At ito, naghihintay pa kami ng ilang oras dahil wala pang bakante sa loob. Mas mabuti na lang guys na maghintay kaysa na malate kami at kami na lang ang hinahantay nila. At tingnan nyo naman yung attire ni Papa Jun, balot na balot yan guys. Kasi sa liig pa yung aksi niya at hindi niya gusto na marumihan. Kaya binabalot niya talaga ng face mask na ganyan na face mask. At ang dami talaga nila dyan sa loob guys. Kasi number 1 talaga yung CKD sa buong mundo. Marami na talaga yung mga dialysis patient. Wala na talagang bata or matanda. Grabe talaga. Kaya mag-ingat talaga tayo sa ating kinakain. Lalo na yung inom ng energy drink kasi nga yung nakasira talaga kay Papa Jun ay yung mga energy drink. Ayan na si Papa Jun guys, nakatulog kasi 4 hours pa matapos yung schedule niya. At nakadiaper na yan siya guys kasi nga sa 4 hours ay siguradong makaihi talaga yung mga pasyente. Mahirap naman na ipaalis pa yung sa liig nila tapos magpunta lang sila sa CR. Kaya dapat lang na magdiaper talaga yung mga pasyente. Ang dami talaga yan nila guys. Pasalamat kami kay Lord kasi marami pa talagang ihian si Papa Jun guys. Kasi sabi nga ng mga doktor dyan na mga pasyente daw na magtagal daw sa dialysis ay hindi na daw makaihi. Kaya nagapanghupong na sila yung mga mukha nila, kamay, paa, Diyos ko Lord. Palayo lang, in Jesus name. Lord, habaan mo pa ang buhay ni Papa Jun guys. Kasi maliit pa si Princess. Yan talaga ang inalala ni Papa Jun si Princess. Kasi tao lang tayo, hindi talaga maiwasan na mag-alala tayo. Pero thank you talaga Lord dahil pinatatag mo talaga ang kalooban ni Papa Jun. Pinatatag mo talaga kami Lord. Thank you, thank you talaga Lord. At salamat din sa mga kapatid ni Papa Jun na tumulong sa kanyang pagdialysis dahil kung wala yung mga kapatid niya ay hindi talaga makapagdialysis si Papa Jun.
Kaya salamat sa inyong lahat dahil nasumpayan pa talaga ang life ni Papa Jun dahil sa inyo. Si Lord na mag-bless sa inyong lahat. Hindi ko na maisa-isa yung mga pangalan nyo. At salamat din sa mga friends and relatives namin na tumulong. Lalong-lalo na yung pag-admit ni Papa Jun sa Caraga Regional Hospital. Thank you talaga, Lord. You are a great provider. You are a Jehovah Jireh. In you, Lord, nothing is impossible. Kaya thank you talaga, Lord. Dito na lang muna, guys. Bye. God you all. Salamat sa panunood nyo.